Ang nasakyan pong tricycle, may sa na babae. Ay papasok dito sa lugar na ito. Eh, naisip ko, dito na bumaba sa malapit-lapit. Pero napakalayo pa po nitong binabaan ko. Naglakad na lang ako. Yan na po ninyo. Overlooking po rito. Pakaganda pwesto. Kaya pa gusto po ninyo dito sa kay ano. Hmm, hmm, hmm. Tsaka po dito kapag may problema kayo, sandali lang, wala na kayong problema. Oh. Hindi na kayo mag-iisip. <laughs> Ayan po, mga bata, may pambata po. Hmm. Ayan po. Napakaganda po rito sa Jheng, Jheng pare, ano paano ito? Jheng and Neil dito po kay Ison, sa dito po sa Mahabang Parang, private. Napakaganda po rito ang pwesto. Halos puno nga po araw-araw dito eh. Ngayon po ngayon, kapal na naman tao. Kung gusto po ninyo mamasyal dito po sa Mahabang Parang kay Jheng and Lito. Ito. Private yung mga bata po. Hmm, ito. Hmm. Kaya po ako lang nakakagala rito. Pinahintulutan na po naman ako ng anak at saka kabarkada ko po mga anak niya. Tsaka ama. Kababata ko po. Pero di ko po naman sinasamantala. Nagsasabi po naman ako. Di, di ka rin makakaano mamaya. Oh, narito po, sumasampa po ako sa hagdan, no. Stairways to Heaven po. Oh. Ito po. Pidol po. Ganito po ng pwesto rito. Hmm. Bumababa po ako sa escalator. Ha? Ano? Ano, ito, ito. Meron pa nga ito. Ano meron dito?